Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, mahilig ba kayong mag-chill? Yung tipong stress na stress kayo at kailangan nyo mag-relax? Mga kababayan, meron kaming natuklasan na isang lugar kung saan masarap mag-chill out.
Welcome to Chill Out K T V! Laban na!
Yun, yun, yun! Welcome to Chill Out K T V and Sports Bar. Ito nga ay inyong matatagpuan sa Papaya Road, Barangay ng Mabini Homesite dito sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Pagpasok nga namin dito ay agad na naming nakadaupang palad ang napaka hands-on na may-ari, walang iba kundi si Miss Angeline. Napag-alaman namin kay Ma'am Angeline na ang lugar na ito ay ang dating tinatawag na T K. Ngayon, mas pinaganda, mas pinakulay at mas pinasaya. At ngayong gabi, dahil mapapalaban ang mga sisiw sa Chill Out, ang pinakamalaking K T V room ang aming kinuha. Ito nga ay ang K T V one na kasyang-kasya ang labing lima hanggang dalawampung katao. two hundred thirty pesos kada oras ang renta dito sa K T V one. Napakamura na nun dahil malamig, malinis at maluwag itong lugar. Maraming iba't ibang pagkain at inumin sa menu ng Chill Out K T V. Kaya naman malaya kayo makakapamili kung anong pagkain ang babagay sa grupo nyo. At dahil kabataan ang kadalasang customer nila dito, abot kaya lang ang presyo ng kanilang mga recipes. At nakakatuwa dahil mabilis din ang servings nila dito, hindi kayo maghihintay ng matagal. Ayan nga't meron pa silang pangmalakasang ilaw dito sa loob. Meron nga rin sila dito malinis, mabango at magandang tunog naman. Dalawa nga yan kaya pwedeng pwede sa mga magduduet. At dahil palaban nga ang mga sisiw, kinuha na ni Gote ng isang mic at ako naman ang may hawak ng isa. Kaya sarap nga mag-concert dito dahil walang magagalit. <laughs> Kaya nga kung naghahanap kayo ng inyong mga kaibigan o ng inyong kapamilya ng isang pribadong lugar, pwedeng pwede kayo dito sa Chill Out K T V and Sports Bar. Ito nga ang kanilang mga menu dito na pwedeng pwede pang ulam at pang pulutan. Kayang-kaya niyo yan matikman, lalo na kung lahat mag-aambag. <laughs> Hindi nga rin daw basta-basta ang mga pagkain dito dahil may kasama itong pagmamahal. Kaya sa mga broken-hearted dyan, aba dito na kayo magkulong. <laughs> Idaan nyo sa pagkain at sa pagkanta ang inyong nararamdaman. Ang Chill Out K T V ay perfect nga rin para sa mga magkakapamilya. Dahil sa kanilang mga K T V room ay pwede nyong ganapin ang inyong birthday, ang inyong anniversary. Pwede kayong mag-set up dito. Gawing mas matibay ang samahan dito sa Chill Out K T V and Sports Bar. Ayan nga, tamang food trip na naman ng mga sisiw. Nga pala mga kababayan, hindi pare-pareho ang rate ng mga K T V room. Ang K T V room number two ay two hundred pesos kada oras dahil sampu hanggang labindalawang katao lang ang kasya. Samantalang ang K T V room number three ay one hundred eighty pesos kada oras dahil pito hanggang sampung tao lang ang kasya.
At
At ang K T V room number four ay one hundred fifty pesos kada oras dahil lima hanggang pitong tao ang kasya.
kung
Kung ayaw mo naman kumuha ng K T V room ay pwede na kayo mag-chill out dito sa labas. Meron nga rin silang inilaan na billiards dito na pwede nyong rentahan na seventy-five pesos kada oras. At pwede nyo nga ring ma-enjoy ang darts dito sa halagang fifty pesos per oras.
at
Talaga nga namang pansamantalang mawawala ang iyong problema at stress pag dito ka pumunta sa Chill Out K T V and Sports Bar.
lalo
Lalo na pagkasama mo yung mga taong nandyan palagi para sa'yo.
yung
Kung hindi ka iiwan, gaano man kagulo ang sitwasyon ng buhay mo. Sa mga nakapunta na rito, ishare nyo naman sa comment section ang inyong naging experience. At sa mga hindi pa naman, ang video ito ang sinyales para mag-enjoy dito.
at nga
Nga pala, araw-araw silang bukas mula Lunes hanggang Linggo.
Lunes
Lunes hanggang Sabado, bukas sila mula alas dos ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. Samantalang paglinggo naman, alas kwatro sila bukas hanggang alas dose ng hating gabi.
kat
Tulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Elias, ni Miguel, Mojaco, Goten at Dugo.
sa mar
Maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na! Laban na! Laban na! Go! Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at may gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Hey! Woo! Yes! Laban na! Laban na! Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Yan na! Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay na kaibigan.